Lalaki na huli ng reporter na nang two times sa sarili niyang bahay.
我哋對對標，上去。
你看，他是科云电视台的记者，然后等于是拿着。
嗯，就进来人在里面，这个就是他原来的。
Imagine na kayo ay nahuli ng inyong asawa habang kayo ay nang two time. Nakakahiya, hindi ba? Pero ang lalaking ito ay hindi tumakbo, nagsindi pa siya ng sigarilyo. Ang kanyang asawa na si Xiao Zi ay pinapasok ang isang reporter sa kanilang bahay para sa isang interview. Pero pagpasok nila sa bedroom ay nakita nilang nakahiga sa kama ang isang hubad na babae. At mukhang hindi nataranta ang asawa ni Xiao Zi. Ayon kay Xiao Zi, hindi na ito ang unang beses na nagsinungaling sa kanya ang kanyang asawa. Noong sila raw ay bagong kasal, pinakita daw ng lalaki ang isang pekeng I D card sa registry office at sinabi sa babae na siya raw ay thirty years old.
他们 结 婚证的 时候嘛，他拿的时候假身份证跟我说 三十岁，其实他是七零年的四十岁。
Pero ang totoo ay mahigit apatnapung taong gulang na ito. At hindi lang yan, ang lalaki ay dalawang beses na rin palang ikinasal bago sila nag-asawa.